Ayan, so magandang umaga. So nandito tayo ngayon sa fabrication para tingnan natin yung mga natapos dito ni Kuya Mimer. Tingnan natin kung natapos na ba yung order ni Kuya Benjamin A. Belo ng Purok Sais, Casisang, Malaybalay, Bukidnon. So, ito na yung kuya. Ayan. So, ito na yung sa kang ano kuya, Belo. Kang Sir Belo. Sabado to makuha kuya, di ba? Sabado.
Sabado, kung kaya.
Ito yung kay Sir or Kuya Benjamin A. Belo ng Purok Sais, Casisang, Bukidnon. No? For ano ito? Hollow blocks maker, electric hollow block maker na commercial ito yung order niya. So si Kuya Mimer, Martes na ngayon, ewan ko lang. Basta kay ano, nakausap ko na siya kuya. Punta daw sila dito sa ano, Sabado. Dahil kunin nila yung mga materyales nila dito. Tapos isabay na daw nila ito. Sabado. Ayan.
Mahuman.
Kung mahuman. Na daw bi karog di ni mahuman. Impas. Maistoryahan na sa di mao ani. Ayan, so nandito si Kuya Ray. No, ano mga binabanatan dito ni Kuya Ray, no? Busy-busy talaga sila dito. Ayan, busy-busy sila dito sa fabrication. Ito pa si Kuya. So, busy-busy sila dito lahat, no, sa fabrication. So, ito na yung mga order ni Kuya Benjamin A. Rizal ng Purok Sais, Casisang, Bukidnon. Ayan. Yan, yung sa kanya ito, pusod ng ano niya ito. Oy, Papa! Oh! Ay, grabe, bay. School na, bay.
Bye-bye, say. Bye-bye.
Bye-bye sa bye-bye. Bye-bye. Wala tayong madala dito? Ha?
Tingnan natin dito yung mga hideout. <laughs> Alam ko na yun, mayroon palang hideout doon, no? Ito, wala dito kahit isa. Sinaw pala dito. Ayan, si Kuya Ray. Meron silang hideout dito. Ala, akala nila, hindi ko alam. Iba na yung hideout nila dito. Tingnan natin. Nako, wala. Sinaw din talaga. Sinaw talaga lahat. So, binabanatan itong order ni Sir Benjamin A. Belo ng Purok 6, Casisang, Malaybalay, Bukidnon, no? Ayan, so shout out sa inyo, kuya, no? Thank you for trusting Jem Hardware Cagayan de Oro. So, Sabado, kung hindi daw makaya Sabado, patay tayo dito. <laughs> Kasi hindi ko kasalanan yan, kasalanan ni Kuya Mimer yan. Kasi sabi niya, <laughs> Sabado daw. Pag Sabado, pag hindi kaya, Sunday na. Maghintay yung sasakyan niya dito dahil pupunta daw dito yung sasakyan niya. Ayan. So, busy-busy talaga sila dito sa paggawa. No? Kaya follow na po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Malolang Branch, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Barutuan Branch, Triple A and F Coco Lumber, ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating Instagram, Felix_Pagikan2000, at saka yung ating YouTube channel, no? Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products. Lahat po ng mga mixing natin, ratio, nandoon. We can ship also. Nagko-customize din tayo, hollow block, molder, commercial standard, number 4, 5, at saka 6, decorative natin, bricks molder natin, RCPC pipe culvert natin, 6 inches hanggang 85 inches, yung ating fence concrete post at saka dragon fruit post, no? 4x4, 5x5, 5.5 by 5.5, 6x6. Ayan, depende. So, pati rin yung ating tawag dito, mga tipi ng manok, cable circular saw. Ayan, so maraming salamat. Ayan, so ito na po yung body niya. Yan na yung body niya, kuya, no? Yan, body ng electric hollow block machine natin na commercial. Ayan, para po yan sa kay Kuya Benjamin A. Belo ng Purok 6, Casisang, Malaybalay, Bukidnon. Ayan, so maraming salamat and God bless po sa ating lahat.